Junic, nanggaling kami sa police station. Sabi ng mga pulis, nakahanap na doon sila ng lead. Kung sino yung bumaril sa'yo. Sana mahanap na yun. Miss na miss na kita.
Miss na miss na rin kita, Monica.
Bakit ganun? Sabi nila, habang tumatagal, mawawala na yung sakit. Pero yung sa akin, habang tumatagal, mas lalo lang kitang namimiss. Mas lalo ko lang nakikita na hindi ko kayang wala ka.
Monica, huwag mong sabihin yun.
Mula noon, ikaw lang yung tinatakbuhan ko sa mga problema ko. Ikaw yung nagpapasaya sa akin kapag ka malungkot ako. Higit sa lahat, kapag ka nanghihina na ako, pinapalakas mo yung loob ko. Sino nang gagawa sa akin nun ngayon? Sino nang magbibigay ng lakas ng loob sa akin? Sino nang magpapasaya sa akin? Hindi ko kaya wala ka, Junic eh.
Kaya mo yan, Monica. Nandito ako. Monica! Ikaw?
Handa ka na bang umalis?
Hindi pa. Hindi ko pa pwedeng iwan si Monica ng ganun.
Kung ganoon, maghihintay ako hanggang kailan ka maging handa.
Teka, sino ba talaga kayo?
Kami ang mga sundo. Kami ang nagdadala sa mga kaluluwa sa dapat nilang paglagyan.
Eh kung hindi pa ako handa, hintayin mo lang ako.
Hindi kami katulad ng mga sundong itim. Wala kaming karapatang pilitin ang sinusundo namin.
Sundong itim?
Ang mga sundo ng mga masasamang kaluluwang wala ng kaligtasan pa.
Ibig sabihin, ang mga kaluluwang mapupunta sa impyerno. Kung ganun, ang kaluluwa ko mapupunta sa langit.
Maaari.
Sasama naman ako sa'yo, Mamang Sundo eh.
Mikal, yun ang pangalan ko.
Mikal, sasama naman ako sa'yo eh. Pero gusto ko muna makausap si Monica. Meron ka bang alam na paraan kung paano ko magagawa yun?
Pasensya ka na, hindi kita maaaring tulungan. Babalik na lamang ako kapag handa ka na.
Sandali, Mikal! May mga tanong pa ako!